Maraming salamat, Dayan! Nandito tayo ngayon sa Maynila. At para lang sa mga hindi may alam, dito po ako pinanganak, lumaki at nag-asawa. Kaya ang saya-saya ko dahil nandito ako ngayon kasama ang mga taga Maynila. Nandito tayo ngayon sa Barangay 734 sa Lanuza Extension, Malate, Manila. At dito sa aking likuran, kasama natin ang mga punong barangay na gusto ko lang tanungin tungkol sa Kapaskuhan. Chairman August Dayang, kamusta po ba ang Kapaskuhan dito sa Maynila?
Masaya naman po ang bawat Manileño sa kaarawan ng Pasko dahil kahit sa konting salo-salo ay napagsasaluhan ng buong pamilya at masaya po at may pagmamahalan.
Ay, magandang maganda yan. Okay, kasama naman natin dito si Chairman Mary Ann Buenviaje ng Barangay 736. Chairman Mary Ann, ready na ba ang ating mga constituents sa Noche Buena?
Ready ready na po kung ano po yung nasa hapagkainan, basta po buo po ang pamilya, maligaya po ang Pasko namin.
O, di ba? Kaya ang swerte ko dahil talagang dito ako galing sa Maynila eh. Pero ngayon, sasamahan nyo rin kami na magpamahagi o ipamahagi ang mga food packs galing sa Pusong Pinoy Foundation para naman kahit papano matulungan natin ang mga taga-barangay 734 na makakain ng mas maraming Noche Buena ngayong Kapaskuhan. Kaya, lika, samahan nyo ako. Yan. Ayan, so ang mga constituents nila dito, kanina pa nag-iintay, pero masayang masaya silang kasama kami. Ito, namimigay tayo ng mga pack mula sa Pusong Pinoy Foundation. Ayan, samahan niyo ako magbigay, ha? Ayan. Ate, kamusta po dito?
Mabuti naman po.
Masaya ba ang Pasko?
Opo.
Ayan, oh. Alam niyo, nakakatuwa sila dahil sinamahan nila ako dito kanina habang nag-iintay sa inyo dyan sa studio na ipasok kami dito. Kaya ayan, oh, mamimigay tayo. Eto, kuya, ano pangalan mo?
Joe Marie de Guzman.
May girlfriend ka na, kuya?
Wala po.
Wala pa. Alam mo si kuya, kanina pa yan. Kasama ko dito. Ayan, kuya, sa inyo yan. Ayan, oh, di ba? Nakakatuwa dahil talagang ayon, kagawad, <laughs> kagawad dito ang mga tumutulong sa akin na magbigay ng food packs mula sa Pusong Pinoy Foundation. Ayan, oh, ito. Lahat ba meron na? Pero sige, babalikan namin kayong lahat mamaya. Pero bago yan, magbabalik po ang morning show ng bayan, ang Rise and Shine Pilipinas!